Hi po, shalom shalom, good morning. Ayan nga po, na-late nga po ako. Tapos, ayan, nag-ano na lang ako. <laughs> Mayayamanin tayo ngayon kahit na ano, thank you Lord. Kahit walang ano eh. <laughs> Nagrenta na lang talaga ako ng car lift kasi talagang late na ako. Hindi ko makontak yung mga ano, hindi ko makontak yung mga, tawag nito, mga, yung last mile yung driver namin. So, andito na tayo. Kuya, where is this now? In Sheikh Zayed Road? So, ayan, nasa Sheikh Zayed Road na tayo. Sorry, hindi ko na naano yung nung nag-ready ako, get ready ako, hindi ko na na-video kasi as in, nagmamadali talaga kasi ako. Kasi si Solomon hindi siya natutulog sa gabi. Mga minsan, swerte na kapag nakatulog siya ng alas 12 or alauna. Pero karamihan siyang natutulog mga alas 2, alas 3, yan. Kaya sobrang sakit ng ulo ko, tapos hindi ko, tapos umulan kasi kagabi, ang lakas ng ulan. So, ngayon malamig. So, siguro dun kaya dun napasarap yung tulog ko kasi umulan, malamig, tapos yun nga, yung puyat nga, ganun. So, ayan. Papakita ko lang sa inyo guys yung ano, yung view ng Dubai. Ayan. Ayan. Hindi kasi, yung ibang lahi kasi yung driver, kaya hindi ko siya mapakita kasi, ano, kasi bawal dito. Pag hindi sila, kasi Muslim sila. So, pag hindi sila pumapayag, ganyan na, naanuhan sila ng camera. So, bawal. Kaya hindi ko siya mapakita sa inyo. So, ayan. Ako na lang muna. Mukha ko na lang na ano, na <laughs> kahit nakakasawa yung mukha ko, yun na lang muna tignan nyo. So, ayan, ipapakita ko sa inyo mamaya kung ano yung itsura ng trabaho ko. Ayan. So, andito na tayo. Malapit na tayo. Nasa Sheikh Zayed Road na tayo. So, I'll update you later, guys. Bye-bye. So, ayan, dito na tayo sa tapat ng MOE, Mall of Emirates. Kita nyo ba? Diba? Hindi ko lang alam kung kita nyo. Basta, yun na yun. Let's try to, ano, saan ba yun? Wala na pala. Na ano na. Pero yan yung building ng MOE Mall. Yan. Yun. Kita nyo ba? So, ayan nga. Dito tayo. Ang laki-laki ng face ko. Mga dinadaanan natin. Kita nyo ba? Dito kasi sa Al Quoz, ano na to eh. Parang, pag sa atin sana, parang alam mo yung sa barrio, ganun na siya, wala na siyang masyadong matataas na building. Dito na lang banda yung may mga matataas na building kasi yan yung part ng Al Barsha.
Ayan. Part ng Al Barsha. So, kaya may ano. Pero dito sa banda, dito sa kabila, kapag nakikita nyo, pag napapansin nyo, di ba, ang liliit, ang mga ano na lang yung mga building. As in, wala nang makikitang masyadong matangkad dito sa area na to kasi is parang anuhan ng mga business, yung parang mga warehouses, ganyan, yung dating dito sa Al Quoz Industrial Area. Kaya nga siya industrial area, di ba? Kasi ano na siya, parang tawag nito, mga warehouse, ganyan, mga ano, shop na maliliit. Yan. Hindi yung gaya di doon sa parte ng dyan o sa Dubai, tsaka dyan sa Al Barsha na matataas yung building. Kasi parang ano nila, city, parang gano'n. Semi-city. Ah, city nga. Hindi semi. Ito namang Al Quoz, parang rural, yung parang barrio. Parang barrio na siya kagano. So, yan. Kuya, sorry ah, because I'm vlogging. You know vlog? You know vlogger? Like that. I'm starting to be a vlogger now.
Um,
Say hi to my vlog, kuya. This is my driver. Hi!
Hi.
Sa lahat ng taga Satwa, kapag kailangan nyo ng car lift, just PM me. Isesend ko yung number niya. Mabait to, guys. Satwa area, right, kuya?
Yeah. How many followers now?
So, I have only almost 6,000.
6,000. YouTube or TikTok?
Facebook.
Facebook.
Yeah. I didn't start my YouTube yet.
Mm.
But I'm planning to start actually. They said if you have 10,000 followers in YouTube, you will earn money.
Mm. Search your I follow.
Me?
Yeah.
Oh, sorry. Okay. Thank you for following me. I will show you. I already put ano the follow, okay?
Mm, yeah.
So, yun nga. You are vlogging also?
No.
Oh. So, it's good, kuya, when you vlog na because you have car, you can go anywhere and you can vlog in good places, you know? Vlogging is good, just you need to set up your account. You just set up a professional dashboard.
Yeah.
Okay? So, yun nga. Meron na naman akong ano, bagong follower. Oh, di ba? Basta kapag friendly ka, ganyan, marami ka talagang magiging follower. Ay, ang ganda ng langit ngayon. Tignan nyo, oh, hindi siya masyadong maaraw. Diba? Yan, dito na, oh, parang barrio na to. Tignan nyo, ah, parang barrio na siya, di ba? Nakikita nyo ba? Nakikita nyo ba yung mga maliliit na ano, na parang container building, parang ganun lang siya yung style. Ah, di ba? Parang mga container, container ano lang, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Pero maganda pa rin. Kahit baryo dito, yung baryo nila dito, napakalinis kasi meron silang, yung government nila may mga tagalinis.
Na i-distribute sila sa iba't ibang ano lugar, may iba't ibang, ay may kanya-kanya silang mga, ang tawag nito, may kanya-kanya silang mga lugar na area na lilinisan, ganun. May kanya-kanya silang toka, ganyan. Oh, kita nyo ba? Next time, kapag next na vlog ko, ililibot ko kayo sa mga food ng Arab dito sa Dubai. Yung mga food nila. Actually, naghalo-halo kasi dito eh, yung mga food ng may Filipino, may mga Indians, Nepali, tsaka yun nga, Arabic. Meron din Bangladesh food, ganyan-ganyan. African din meron dito. Actually, nandito na ata lahat. Pati yung mga food ng mga Italian, mga puti, nandito na. Pero syempre, hindi muna tayo pupunta sa mga high class. Syempre, alam niyo naman, beginner pa lang tayo mga nagvo-vlog. Di ba? Pag may chance, why not? Pag i-invite tayo ni Sheikh, ano, ni Sheikh Maktoum. Eh? <laughs> Charot. So, ayan nga. So, mamaya update ko kayo kung malapit na ako sa work ko. Okay? So, stand by, guys. So, ayan, malapit na tayo. Alam niyo pala, may ikukwento ako sa inyo. Alam niyo pala, nung una ako dito sa Dubai, ang una kong ano, trabaho, parang part-time, ganyan. Alam niyo yung parang nagbibigay ng flyers sa kalagitnaan. Alam niyo naman dito sa Dubai, di ba, kapag sobrang summer, napakainit ng panahon, sobrang napakainit. Alam niyo ba, na-try ko pumunta dito sa pinagtatrabahuhan ko ngayon sa area na to, dito sa Al Quoz 4. Ayan, kita nyo, di ba, puro mga ganyan, mga warehouse, warehouse. Alam nyo, na-try kong ganyan, iniisa-isa namin yung ano, nakalimutan ko kasi kung ano yung pangalan ng company yun eh, na pinag-anuhan ko dati, pinag-part-timean ko. Alam nyo yung mga inaano namin, dinidistribute namin na, parang tinitinda namin actually yun na coupon or, oo, parang coupon na card na ganon, na kapag binili nila yon may discount sila na 50% off sa Shakey's, sa Papa John's, sa saan pa kaya? Sa marami pang mga pizza dito sa ano, yung mga pizza na kainan. So, na-try ko yun kasi ang init-init. Alam nyo ba, yung habang iniisa-isa namin yung ano, grabe yung damit mo, basang-basa kasi sa sobrang init at saka sa pawis. Siyempre pag mainit, sobrang namamawis ka, di ba? Hala, alam nyo, grabe talaga yung naranasan ko. Sabi ni mama, ba't ka ba kasi nag, ano nang ganyan? Sabi ko naman, china-challenge ko yung sarili ko na, siyempre gusto ko maranasan yung mag-work, ganyan. Mag ano, tapos, hala, alam nyo, ganyan. Tapos yung 1 month ko, hindi nila binayaran, mga ano, mga scammer. Hindi nila binayaran yung 1 month ko na nag-ano ako, nag part-time ako, ganyan. So, Almost one month din yun na ganun yung araw-araw kong ginagawa. Yung ano kami na parang kung ano sana, parang house to house, parang ganun. Isa-isa, nagnanak talaga kami. Tapos inanak mo ganyan. Tapos ano, tatanungin mo sila kung may spare time sila, hindi sila busy. Tapos ipopromote mo yung product na yun. Sabihin mo na ibibilhin lang nila yung coupon, ganyan, yung card para ano, may discount sila kapag kakain sila sa kahit saang restaurant ng Shakey's or Papa John. Alam niyo, grabe talaga yung time na yun. Kapag naiaalala ko talaga, natatawa talaga ako. Kasi ayan, oh, yung mga ganyan, pinasok-pasok ko yung mga ganyan, oh. Para lang mag-promote nung product na yun. <laughs> Tapos ang init-init. Tapos pag wala ka pang tubig, nakaw, paktay kapag wala ka talagang tubig, mauuhaw ka sa init. Kaya yun na ano talaga, yun yung first na ano ko. Tapos na-try ko din, nung first time ko dito sa Dubai, nag-ano din ako, nag-part-time din ako sa sales lady, yung nagtitinda sa mga boutique, yung mga abaya, ganyan, mga jewelry, bags. Pero yun, okay naman yun kasi kahit almost 2 weeks lang yun, pero binayaran nila ako ng, I think, if I'm not mistaken, mga 480 ata yun sa dirham. So, magkano na yun, di ba? Eh, ano lang yun, 2 weeks lang yun. So, ang ano talaga na ano talaga ako dun na parang maganda yung ano, basta madiskarte ka lang dito sa Dubai, maganda, may magkakapera ka talaga. Pero syempre, pinaka-importante, dapat huwag mo pabayaan yung ano, yung papel mo kasi yan yung pinaka-importante. Pag once na napabayaan mo kasi yung papel mo, wala na. Talagang dun ka na talaga, di ka makakapagtrabaho kasi kailangan nilang visa or kaya ano, ang tawag nito, visa or kaya yung Emirates ID. So, yun yung pinaka number one na wag niyong hahayaan pag pupunta kayo dito sa Dubai. Kailangan, kahit visit visa kayo, kailangan yung papel nyo is naka-stable yung papel nyo. Basta, tsaka yung, syempre, yung bahay nyo rin, ganun. So, yun lang may share ko dito sa Dubai. Maganda dito sa Dubai. Pag, kahit wala kang pera dito, walang problema. Basta, ano, basta mabait ka sa mga ka-roommate mo, hindi ka magugutom kahit wala kang pera. Kaya yun. So, yun lang, may share ko lang. Ayan, malapit na pala tayo sa work ko. Ayan. Ayun nga, sobrang late na tayo. Talagang ewan ko kung mapapagalitan. Tingnan natin yung reaksyon ng amo kung papagalitan ako hindi. My God, nakakatakot. Masungit pa naman yung amo kong nandito. Ayan, ito yung trabaho ko. Tingnan nyo naman. I hope na hindi tayo pagalitan, guys. Hope ko talaga di ako mapagalitan. Pero syempre, na-late ako, di ba? Malamang. Sino namang manager ang matutuwa? So, check-in muna tayo. Time check, 10:44 a.m. Dapat alas 8 yung ano ko eh.
Good morning, sir. Sorry, I'm late. Hindi tayo pinagalitan, guys. Hindi tayo pinagalitan. Salamat. Akala ko magagalit talaga. Ito ang ating work. Ito. Set up na natin yung ating laptop.